Nagsorry si Dustin Yu sa mga fanay matapos itong hindi makarating sa event niya sa Mindoro dahil sa sungit ng panahon. Paliwanag nito, bumiyahe naman daw siya all the way to Batangas Port. Ngunit kanselado ang biyahe ng mga Roro, kaya anya sana makabawi ito next time sa kanyang mga fanay. Talbog!
Oo, eto ya meron silang show yata dun sa, ah, parang ano, rakrakan 'di ba, parang sa, ah, Mindoro.
Rakrakan! Yup.
Siyempre nga naman paano ka naman makaka mahirap i-take yung risk 'di ba, lalo na kapagka masungit ang panahon, delikado, 'di ba?
Yup. Yup. Pero, pero parang nakakagulat na parang dumiretso na siya sa Batangas.
Oo, oo.
Nasa porta. Kaya lang walang available na Roro, kinancel na daw lahat, diba? Pero sana beforehand pala, sinabi na sa kanya, oh, just, Dustin, huwag ka nang dumiretso dito dahil nga masama ang panahon, may bagyo, hindi matutuloy yung concert mo sa Mindanao.
Yes, oo. Inaalala rin niya siguro yung kanyang commitment, 'di ba?
Ah, yun nga.
Pero sabi nga niya ay babawi daw siya sa mga taga Mindoro dun sa mga nag-abang sa kanya, sa ibang pagkakataon.
Yeah, pero yun nga, sa kanyang Facebook account, doon siya nagsabi na parang gustong-gusto niya na mamit yung mga <coughs> tagahanga niya na naghihintay sa kanya sa Mindoro.
Mm.
Pero yun nga, hindi siya nakapunta. But still, tinry niya talaga. Pero nga sabi ko, dapat nga sinabi na huwag ka nang tumuloy. Kasi nag-drive pa siya all the way from Manila to Batangas Port, di ba?
Mm, mm.
Na dapat sinabi na, ito, cancel na to, di ba? Pero nakakalungkot
Mm, pero hindi din naman kasi natin alam, eh, baka oo, oo, kung ano pang lagay baka hindi pa nila alam na kina-cancel na pala yung ano 'di ba, yung ferry.
kung anong kanilang ano, baka pwede. Oh, yun nga eh. Pero yun nga, nangako naman si Dustin yun na babawi.
Mm.
Siyempre, di ba, once na na-cancel yan, eh matutuloy naman yan sa ibang araw, di ba?
Mm, mm.
Pero siyempre sila excited na makita yung kagwapuan ni Dustin Yu. Kasi ako, Dustin ako, ito, Will Ashley, di ba, friendship.
Mm.
Yes, Will Ashley ako.
Correct.
At may concert din si Dustin niya, di ba?
Destiny, oo, fan meet.
Yes, pan meet din.
Hindi mo daw siya pwedeng i-compare dun sa ginawa ni Will Ashley kasi parang hindi naman din talaga siya concert.
Oo.
So, parang fan meet siya.
Alex, pero si, ano, nagigita-gitara din naman si Dustin, di ba? Pero hindi siya as, as singer kagaya ni, oo, ni Will Ashley.
Mm. Mm, as performer ni Will Ashley, ang paborito ni Rodel Fernando, ikaw Dustin Yu, 'di ba?
Yep. Dustin Yu kasi nakalaban namin yan ni Roldan eh. Tinalo namin sila eh dati, di ba?
Oo.
Pero naging friendship po kami.
Mm.
Lalo lumit yung ano, <laughs> di ba? So ayan po, abangan niyo po sa Mindoro ang pagdatuloy po yung kanilang con and show, di ba?
Saan ka aabangan sa Mindoro, hindi nga natuloy 'no?
Yung rakrakan na.
Ah, 'pag
Hindi, abangan nyo po sa
'Pag
natuloy.
Mindan, sa Mindoro kapag
natuloy.
Oo.
i-announce po, sabi nga, wait for a further announcement, sabi nga nila, di ba?
Yes, oo. Pero siyempre 'di ba parang rakrakan, eh, yearly lang yata nagaganap yun, eh.
Yung ano, ay oo, de, i, i, hindi pwede pa bago mag, matapos ang November.
So, next year na lang o kung may ibang event dun. Oo.
Baka may nakabili na ng ticket. Rakrakan niya, di ba? Rakrakan.
Oo, pero may may talent fee ibig sabihin binalik yung ano?
Parang banda-banda. Yung tickets, ay baka ganon.
Ah, pagka may mga gano'n 'di ba Rodel 'pag may mga shows na natuloy dahil dun sa mga, ano ba tawag dun?
Ire-refund yung ticket.
Relevant.
Hindi, anong tawag doon sa kontrata yung hindi natutuloy yung ano?
Ah.
Void.
Ano, oo, yung
Hmm.
Null and void.
date.
Eh ano.
Basta merong tawag doon.
Basta, basta may sinasabi pagka fortuitous event.
Oo. Oo, fortuitous event.
Diba?
Yan, tama yon.
Yan. Correct.
Oo.
Mm.
So, ayan.
Ayan! Yes!
Oh, yes. <laughs>
O, paano
<laughs>
Paano yan?
natin babasahin? Ang liliit, di ba?
At pero at bilib ako kay ano ha, kay Dustin talagang kasi hodang malakas ang hangin, ang ulan, nagpaka-professional siya at nakarating pa sa Batangas Port, di
Oh. Wala. Yes.
Mm-mm.
ba?
Dapat nagpicture siya doon para
Yes, correct.
Mm.
alam nila na nandun naman siya.
Oo, at may picture siya.
Para kahit kalahati ng bayad. Kasi pumunta naman siya sa...
Mm.
Di ba?
Correct, oo.
Pumunta siya sa ano eh.
Kahit pa paano, nasa port eh.
Batangas Port eh.
Yun nga dapat nga kasi kinansel na beforehand.
Oh. Kalahati na lang. Oo. Hindi niya kasalanan yun.
Ah.
Nagpunta siya doon.
Yes.